Nay, <laughs> thank you. Thank you sa kape. Salamat sa kape. Ay, online buddies, natutuwa ako kasi inayos nung mga nila nanay dito sa aming lumang bahay. Inayos nila yung mga medalya namin nung araw, mga 90s, yung mga medalya namin magkakapatid. So ito, actually, sa kalilipat-kalilipat namin ng bahay, ay siguro mga apat pa nito. Hindi naman tayo sa nagyayabang kasi mahilig tayo sa, yung mga kapatid ko magagaling sa academics eh. So nakaipon ng mga medalya. Tapos apat kami magkakapatid, sa mga di nakakaalam, ako ang pinakamatanda. Ay, pinakapogi. <laughs> Hindi, joke lang. Apat kami magkakapatid. Ayan, ako, si Rita, si Hermie, tsaka yung bunso namin, graduating na ng criminology. So, gagraduate na sa Martes. Sa awa at habag ng Panginoon ay gagraduate na. Kaya ako pineplex yung mga ganito para ma-inspired yung mga kabataan. Ano ba yung trabaho ng aming mga magulang? Ano ba yung mga trabaho nila nung kami nag-aaral? Ayan, si nanay. Si nanay, nasa bahay lang siya dati, tapos namasukan. Nung nag-aaral na ako ng kolehiyo, katuwang si nanay, katuwang yung mga amay namin, mga tita namin, mga pinsan, napag-aral kami. Si tatay naman, tricycle driver. Ibig sabihin, si tatay tricycle driver, nanay ko, kasambahay. Kaya kami nakatapos magkakapatid. Pero proud na proud kami. Ewan ko ba, inuna nila yung ano eh. Inuna nila kami pag-aralin kaysa sa pagbili-bili, mga hulugan, pag-aralin. Yan ang, kaya na-inspired kami, nagsikap din kami. Ito yung picture ko, pogi-pogi ako dito. Nung ako ayan, kauna-unahan ako nakagraduate, may mga parang marumi na, ano. Eh, parang na ano, nadumihan na. Hindi na matatanggal. Ito yung kapatid ko, si Rita. Napaka-talented nung kapatid ko na yan. Napakaganda pa, ayan. Yung pangatlo namin, ito si Hermie. Graduate ng Mass Communication. O yung sa PUP. Nakapasa siya, scholar sa PUP. Ito si Rita, sa Divina to eh. Pinaaral siya nung tita namin eh. Na scholar din siya, naka-scholar din.
Scholar din yan.
Tulong sila. Ako din scholar. <laughs> Ayan, puro kami scholar.
Ay, kay Hoson ba yun?
Si Bunso, ayan si Bunso. Si Bunso ang hindi scholar. Ayun, no?
<laughs> Private pa.
Bunso, shout out sa'yo. Private, ano. Ang nagpaaral dyan, itong dalawa, si Hermie tsaka si Alfie. Ako, pahinga muna. <laughs> Ay, pahinga. Diskarte lang, de.
Arroyo.
Diniskarte ako lang, de. Joke lang. Yung dalawa na yan, saka yung mga magulang namin, pinaaral si Bunso. Sa Aurelio ba siya?
Oo.
Ayan, napakalaki ng tuition. Nag-invest sila pa kay Bunso. Kaya ngayon, sa awa at habag ng Panginoon, gagraduate na siya. Ito yung mga medalya namin. Napakalumang-luma na, okay. Ito medalya ni Rita sa Divina. Sa Divina, private si Rita sa Divina, private. Ako naman, saka si Hermie, public. Provincial scholar ako, si Hermie sa PUP, scholar ng bayan. Ito yung mga medalya. Actually, kulang pa to eh. Yung mga medalya na to.
Yung 100 na ano na, nasira na.
Kasi, oo, ang daming medalya. Si Hermie lagi nananalo sa contest. Ayan. Ako lagi talo. <laughs> Joke lang. Okay.
Hindi, meron ka naman dyan yung elementary hanggang
Nagdo-drawing ako yung sa mga slogan, pero hindi ako nanalo eh. Okay. Ang kahalagahan ng mga medalyang ito, pag nakikita namin, nakikita mo yung, nung araw, ito pala, ang hirap mag-aral. Yung iba kong mga kasabayan, minsan, Naghihinto na lang sa hirap ng buhay, nagtatanim ng palay, nagnegosyo, kung ano-ano yung mga sinubukan, ano? Samantalang kami, nagpatuloy kami hanggang sa wakas. Eh ngayon, kahit papaano, ang kayamanan talaga ay yung edukasyon. Yan hindi mananakaw. Diba? Mawalan ka ng pera, may diploma ka. Kahit sino tao magtitiwala sa'yo kasi may pinag-aralan ka, may tinapos kang college, natapos ka ng kolehiyo. Kasi masasabi mong kumpleto yung pinag-aralan mo kapag nakatapos ka ng kolehiyo. O, sa mga hindi naman nakatapos, okay lang yon. Hindi natin sila pwedeng i-down kasi yun lang yung kakayanan nila eh. Di ba? Hindi mo sila pwede sabihin, ay hindi nakatapos. Wag tayong gaganon, ma. Sa mga kabataan ngayon, iwasan natin maging mayabang, lalong-lalo na kapag tayo ay nakaka-achieve ng mga something academic awards na ganyan. So, eto, lumang-luma ang mga medalya namin. Ito, hanga ako sa mga kapatid ko kasi kahit na sabihin natin ano, yung mga nanay namin, tatay namin, wala dati. Dahil nagtatrabaho, namamasada. Marunong magsaing, marunong magluto ng ulam, marunong na mabuhay mag-isa. Yan ang kayamanan ng aming mga magulang. Kaya nga sabi ko nga eh, napakapalad namin, naging magulang namin yung tatay namin tsaka nanay namin. Hindi naghiwalay, hindi ng babae si tatay ko, hindi ng babae, mahirap ng buhay. Hindi ng babae, si nanay, hindi ng lalaki. Buong buo kami hanggang ngayon. Salute sa inyo mga kapatid. Ang ganda ng ayos nyo. Samantalang ilang panahon to nakalagay sa box. <laughs> Ayan. Nakakatuwa. Pero totoo lang, hindi ko na makita kung si medalya ko dyan eh. Elementary, puro honor ako mula grade 1 hanggang grade 6. Nung high school, ala na. Tatanim ako ng palay, madalas
Iba na ano na, nasira na na.
nasira na talaga. Ako kauna-una nagkamedalya dahil ako ang panganay eh. Okay, shout out sa aking unang teacher, grade 1, si Ma'am Teresa. Ewan ko kung retirado na si Ma'am o paparetire pa lang. Siya ang unang nag-honor at naniwala sa akin. Ayun no, grade 1. Section 2 yata si Ma'am na. Section 2 ako ng grade 1 eh. Nag-honor nun, basta nakita ka ng potential. Nakakitaan ka ng potential, no? So ito yung mga medalya, bagamat luma, kayamanan yan. Sabi nga nung iba, kung naisasangla lang yan, eh mayaman na siguro sila tatay. Eh, 1,000 isa. <laughs> Yun lang. Sa mga kabataan o mga nag-aaral ngayon, huwag kang tamad, okay? Huwag kang tatamad-tamad. Magsipag ka. Dahil kapag nakatapos ka, hindi na ang kayamanan, hindi yung kotse, hindi yung kotse, hindi yung nakatira ka sa kondo, hindi lang yan ang kayamanan. Edukasyon, na kapag tumindig ka sa gilid ng kalsada, rerespetuhin ka ng mga kapitbahay nyo. Kasi may pinag-aralan ka. Hindi ka gagaguhin, hindi ka lolokohin, di ba? Hindi ka bibiru-biruin. Kasi nga, nagtapos ka, nagsumikap ka. Yan ang tunay na kayamanan. Kaya kayo, mga namamali kayo, yung kayamanan nyo, sinasabi, pag ikaw ay nagkakotse, kapag ikaw may condo unit, may mga napundar ka, yan daw yung yaman.
Bonus na lang yan. Aba, nakatapos. So, kagaya ng mga kakilala ko, nakatapos sila, nakapagpundar pa, the best. Tapos, kukumpletuhin mo yan, payayamanin mo rin yung spiritual mong buhay. Sakto yan. Huwag mong pababaya spiritual mong buhay. Mayaman ka nga, hindi ka naniniwala sa Panginoon Diyos, hindi marubdob yung paniniwala mo sa Diyos. Alam mo lang, may Diyos. Sisimba ka kung kailan mo lang gustuhin, di ba? Yun ang tunay na aral na dapat nating matutunan. So kami, payak na buhay lang kami pamilya, napaka-humble namin. Hindi kami marunong makipag-away, pero ako, nakikipagsuntukan talaga ako ng elementary. Ayoko nang niloloko ko. <laughs> Totoo yun, na-honor ako, nakikipagsuntukan ako. Pero hindi ko pwedeng sabihin, gayahin nyo yun. Self-defense lang yun. <laughs> Joke lang yan. Marami tayong mga kalokohan, pero hindi tayo nakakalimot mag-aral. Ang hirap mag-aral. Challenge yan. Imagine mo na lang. Yung mga requirements sa college o sa high school, mga thesis, research paper, napakahirap. Pinagdaanan lahat yan. Isang malupitang action niya. Kaya nga yung iba, hindi na nagtutuloy ng pag-aaral. 2 years, nagbo-vocational, kahit may pera. Kasi nga, kailangan pagpawis sa utak natin eh. <laughs> Ayan. So, bilangin natin. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50. 50 to. Nangawala yung iba. Sabi ko nga eh. Kasi, talaga, hindi ba,
Nawala yung 150. <chuckles>
napakarami. Oo, talaga. Talaga nanay, sakto, no? <laughs> Almost ganon. Napakarami niyan. So, ito, nakakatuwa. Kahit saan kami tumira, dala-dala nila nanay yan sa kahon. Apat yan.
Si Bunso rin marami din diyang medalya tsaka si Hermie, ikaw ano, si Rita nung college tsaka si Hermie.
Okay. Pinalala.
Ikaw magmula elementary hanggang high school.
High school, wala akong medal na eh.
Ay wala ba? Oh, elementary lang.
Oo.
<chuckles>
Masyado mataas ang expectation mo sa akin. <laughs> Ayan. So, nanay, ano yung sikreto mo? Baka, ano ba, saan ba nakukuha yung talino? Sa kinakain? O sa ano?
Ang alam ko minsan pagka side by side may mga talinong tinatawag. Ayun, namamana rin minsan.
Namamana na. Pero, oo.
Tapos minsan may tiyaga tsaka yung 'di ba kasi may mga kabataan meron ngang kakayanan mag-aral, wala namang ibig sabihin wala namang hilig mag-aral. Kasi nandodo'n yung tiyaga niyo, eh, tsaka yung dedication niyong makatapos ng pag-aaral.
Kaya nga napakagandang bagay kung bakit natin ipilex o bilag to. Kasi nga, apat kami magkakapatid. Gagraduate ni Bunso. Graduate na yung mga magulang namin.
Pero ako
<laughs> Nay, kayo ang graduate na tunay. Kasi, wala na kayong problema.
pero ano pinangarap ko talaga yun na makatapos kayo kahit mahirap. Ako kasi walang pinag-aralan, eh. Sa inyo man lang binigay ko na yung the best para magkaroon kayo ng
Alam ko, ako ay first year high school or grade 7 nung lumabas si Alvis tuloy, si Alpi.
Sabihin, nung siya ay naging baby, apat na kami mula nun. Siyempre, binibili mo ng gatas yan. Ala naman diapers no, puro lampin. Sabay-sabay na kami. Nag-elementary si Alfie. Sabay-sabay kami nag-aral, apat.
Ay, hindi kayo binili ng gatas. Breastfeeding kayo lahat.
Hindi ba? Ano ba?
<laughs>
Mali pala yung paniniwala kung binili mo ng gatas. Ah.
Breastfeeding kayo lahat. Sa akin kayo lahat dumede.
Kaya nga, oo.
<laughs>
Ang mahalaga yung elementary tsaka high school. Kung hindi kami, bakit kamo?
Ah.
Eh, tadtad yan eh. Kumbaga sa baril, Armalite yan. Araw-araw nagbabaon kami. Ang kolehiyo kasi, dyan na yung may choice na yung estudyante na pagka-graduate niya ng high school, magka-college ba ako o hindi?
Ah.
Kailangan lupitan ko na kasi college na ako. Ganyan. Yung elementary at high school, dyan, nasa ground yung magulang. Kumbaga sa sundalo, nasa gera sila. Pag kolehiyo, medyo talagang big time man, malakihan na yung kailangan dyan. Kailangan na naming magpursige. At hindi ko makakalimutan, salamat. Yung mga tito at tita namin, side ni nanay, side ni tatay, tinulungan kami. Shout out kay Tita Oya na napaka dinidiwaraan ako dahil ayoko na, gusto ko na maghinto eh. Oh, siya ang sina-shout outan ko kasi si Tita Oya, nung nag-college siya, umiiyak ako. Tinulungan ako na yung pinsan ko na si Ate Catherine, nag-exam ako. Ako kauna nakagraduate, nag-exam ako sa provincial exam para ma-scholar ako. Si Ate Catherine, kinuha ko ng form. Doon nag-start yung journey ko, nakatapos ako. Tapos sumunod na silang nakatapos. Ayos ano. Kaya hindi ko makakalimutan, may utang na loob ako sa pinsan ko, si Ate Catherine, saka sa mga kapatid niya na tumulong sa akin. Sila kasi yung pinang, kumbaga sa buena mano yan. Siyempre, shout out din kay Tito Joseph, kay Tita Lolet, at sa iba pang mga tito na talagang tinulungan kami. Si tatay tinulungan. Kasi si tatay, nababaitan sila kay tatay, sa kay nanay. Kaya tinulungan kami. Naging humble sila. So, ngayon, salamat sa Panginoon. Graduate na kaming lahat. Makakagraduate na si Alfie last sa Tuesday. Abangan niyo yung vlog ko sa pag-graduate yung kapatid ko, iba-vlog ko yun. That's all. Napakasaya namin kasi inayos talaga nila yung <laughs> arrangement mula sa pinakapanganay hanggang sa bunso. Okay. Ala nang space dito. Oh. <laughs> Dito nilagay, hindi na kasya doon. Ayan, ako, salamat sa Diyos. That's all for this day. Always remember that every human is a student in this giant classroom called life.